Okay mga idol, ito, uh, okay. Sige mga idol, ito, uh, hindi tumataas yung voltahe ng ating battery. Uh, nakuha na niyang na ano, ito, kapag hindi siya umaandar, pag hindi umaandar yung motor, ayun siya, oh, seven point something lang, no? Low bat. Uh, bago yung battery, bago yung stator. Ngayon, na uh, troubleshoot natin to guys. Uh, ito. Dito, mag-uumpisa tayo dito sa kanyang uh, stator. Ito, yung dalawa na to guys. Kailangan uh, maganda yung condition niyan. Okay. Bagong palit lang to eh. Ayun na yun. Magano lang kayo ng extra ano doon guys. Okay, kailangan uh, kapag uh, nag-ano kayo dito guys, uh, kapag naka-body ground yung ating test light, kailangan hindi ilaw yung dalawa na to guys, no? Kang, kasi full wave to eh, naka, kung nakakondisyon yung ating stator. Kailangan kapag naka-body ground yung stator natin, ay yung test light, hindi iilaw yung dalawa. Okay? Sige. Paki-kick me. Kailangan hindi iilaw yan guys, no? Sige. Minsan pa. Okay. Talama. Ang metong naman. Ito, ililipat ko sa kabila. Ito. Kailangan ganun din siya. Oh. Ito na. Okay, kick. Okay guys, yan. Wala dyan na. Okay, yan. Uh, iilaw lang yan. Kailangan iilaw lang yan kapag yung test light clip natin na to, linagay natin dito. Tapos, isusulot natin ito. Then, kailangan iilaw yan. Ba Alam mo pa. Yan na. Yan, kapag nakaganyan na yan guys, yan, kailangan kapag pina-kick natin, iilaw siya guys. Yan, sige, pakipaldak na. Yun. Okay. Okay. Sa kabila naman, para ma-test natin lahat, no? Ayan, no? Walang cut, no? Wala tayong cut dyan. Para maintindihan nyo, yung ibang nagtatanong sa atin, yan. Ganyan lang mag-troubleshoot ng stator. Kung maayos pa ba o hindi na. Sa mga full wave ba? Yan, sige, kailangan iilaw yan. Yun, isa pa. Okay. Ibig sabihin mga idol, magbuhat dito sa ating stator, maayos yan. No, maayos yan. Maayos to hanggang dito. Ngayon, aakyat tayo papunta sa kanyang regulator guys, na.
Ito, dito tayo niyan sa kanyang uh, stator. Kaya ilagay natin ulit to. Pinagkalas dito, baka makalimutan nyo. Ayan. Tapos dito tayo. Ito, itetest natin lahat to, yung mga wire na to, ayan. Ito, lahat ng ito ay nanggaling sa ating harness ng motor. Kailangan to nasa tamang kondisyon lahat yan. Kung ano yung ginawa natin doon sa una, ayan, parang sunog na to. Kung ano yung ginawa natin doon sa una, ganun yung gawin natin. Ayan, ang ingay nun. Ayan. Ayan guys. Ito yung kanyang itetest, itetesting natin lahat yan guys. Itest rin natin lahat to. Ito guys. Unahin na natin to. Kailangan yung positive. Pag magche-check ka na positive, kailangan yung test light natin, yung clip nasa negative. Ito yung positive wire ng ating regulator. Kailangan iilaw yan. Oops, ano kali. Ano yan palang magkain ni low bat niya. Low bat niya. Okay. Okay guys, ito, uh, chinarge ko muna yung isang battery. Uh, ito yung stock. Papalitan na natin dahil sobrang low bat na to guys, no? Sobrang low bat na. Papalitan lang natin dito uh, para ma-test natin yung sa kanyang regulator. Okay. Papalitan ko lang to kanyang battery. Yan idol, oh, dead ball na yung kanyang battery. Talagang kabago-bago niya pero na ano na. Ayan, oh, tingnan niyo yung ano niya, voltahe niya, no? Napakababa. Ayan guys. Sige idol, ito na, nagpalit na tayo ng battery muna. Uh, kasi dead ball na yun, para hindi tayo mahirapan mag-troubleshoot. Ito, itetest muna natin to. Yung sa kanyang battery, ito. Ito yung kanyang battery. Ano ba yun?
Ito mga idol, no, itetest natin to kung ano yung tinest natin dun sa nauna. Ganun yung pag-test natin dito. Kailangan kapag naka-positive, naka-negative tayo ng test light. Ito, nagpalit pala tayo ng test light. Nasira yung ano, nasira yung test light natin. Bumigay na. Okay. Oh, kick me. Paki-kick me kanya na amo. Sige, kick. Kapag naka-body ground yung kailangan hindi ilaw yung ano. Sige. Okay. Ayan, niya. Okay, dito naman sa kabila. Oh, sige, kick. Kailangan hindi ilaw yan kapag naka-body ground yung test light natin. Sige. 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 Okay, yan ah. No, hindi umilaw. Ilaw lang yan kapag ito, nilagay natin dito, no? Same lang doon sa ilalim na ginawa natin. O, yan. Sige, pen, kick me. Kick me, sige, kick. Yan, o, yun, o. No? O. Okay, ganun lang yan, guys. Ibig sabihin, o, sa kabila naman, para para sulit na sulit yung pag-trouble natin. O, yan. Sige, kick. Kailangan ilaw yun. O. Ibig sabihin, good yung ating stator. Magbukas sa ating stator hanggang dito, papunta sa kanyang regulator, no? Tapos, itetest natin dito, guys, yung negative wire. Pag negative wire, kailangan nasa positive yung test light clip natin. Ayun, oh, umilaw siya, no? O, ibig sabihin, good yung negative ng ating harness papuntang regulator. Tapos, yung kanyang, ito, yung kanyang uh, A C C. Iba lang yung kulay, no? Ito yung nanggaling sa kanyang, ito, stoplight switch, ito dito, yung color black. Dito nanggaling yan. Kailangan yan kapag nakalagay yan, yun, iilaw kapag. So guys, kailangan yung sa ano natin, yung kanyang uh, A C C wire papuntang uh, regulator. Ito yun. Iba lang yung kulay niya kasi nag nag ano na, nag-extend ng harness dito. Okay, ito. Lalagay mo dito. Tapos yung test light natin nasa ground. Okay? Kailangan kapag nag-on tayo ng susi, kailangan iilaw yan. Yun, na? Yan, good yan. Very good na. Pag in-off mo, mamamatay. Yun. Ngayon, dito tayo sa kanyang uh, positive. Ito. Ito. Ito, no? Sa positive wire, ito. May ayan, ito. Yan, naka-negative tayo. Kailangan yan. Kahit hindi naka-on to, kailangan may, yun. Umarga na. Yan. Meron isa guys. So, yun, no?
Kahit uh, hindi ka naka-on dyan, may may power na kagad dyan guys, yung positive wire. Okay? O yan. Bali ang sira nito guys, kapag ganyan, sira nito yung kanyang regulator. No, kasi kabago-bago nung kanyang battery, pati yung stator, kapapalit lang, okay naman. Tinest natin lahat, okay naman. Ngayon, ito yung naging sira, yung regulator. Ito yung sira niya, mga idol. Okay? Ito lang yung papalitan natin. Okay guys, yan, pinandar na natin yung motor. Nagpalit na tayo ng voltage regulator. Same lang yan guys, no? five wires, pang full wave. Okay guys, ito. Dito baka magtaka kayo, baka aabot ng uh, nineteen volts. Uh, minus four po tayo dito guys, no? Minus four. Okay. Yan, no? Nasa nineteen volts siya, no? O, nineteen volts. Ibig sabihin niya nineteen volts, nasa ano to? Nasa ano? Nagloloko na. Nagloloko na. Okay mga idol, ito, uh, yung ating uh, battery pinalitan na natin kasi napakahina na. Ayan, ngayon accurate na yan. Accurate na. Timid na yan. Ah, ayan. Nasa thirteen point two zero siya, yung naka-idle lang siya. Ngayon kailangan kapag nag-rev tayo, aakyat siya. Yun. No? Kailangan aakyat yan. Yan. Yun, fourteen. Yun, hanggang sa fourteen volts tayo guys, no? thirteen to fourteen. Yan. Ibig sabihin yan, maganda yung kondisyon ng uh, stator hanggang sa ating regulator. Yan na. Yan. Ayos na guys. Okay. Ayos na po. Hanggang dito na lamang mga idol. Sana may natutunan kayo. Okay.